Narito ang pampaswerte na dapat mayroon ka nito sa iyong bag, sa iyong pitaka, or sa iyo pong pocket pag kayo umaalis ng bahay, lalo po kung ikaw ay isang mananaya. Magdala po ito ng swerte sa pananalapi at magandang mayroon ka nito, mabilis kang makaipon dito. Sunod-sunod ang pasok ng pera sa iyo pag mayroon ka nito. Pampaswerte sa tindahan, pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa mga mananaya. At, at kung mayroon ka nito, mabilis kang makaipon. Sunod-sunod ang pasok ng pera at sunod-sunod ang perang matanggap mo. Unexpected na pera darating sa'yo. Hindi lamang maliit na halaga, pwede kang makapag-attract dito ng sobrang laki ng halaga ng pera. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gamitin, paano ito gawin, panoorin nyo ang video ito hanggang matapos. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Sa paggawa nito guys, ito po'y makakatulong po ito sa inyo upang mabilis kang makaipon. At makakatulong din ito guys para swertihin ka sa iyong mga lakad. Dapat po mayroon kayo nito tuwing umaalis kayo. Sa pagdala po nito guys, ito po'y magdala po ng swerte sa pera. Kung ikaw ay isang mananaya, uh, lapitin ka ng swerte pag mayroon ka nito. At ganun din po kung ikaw ay isang negosyante or may business po kayo, magandang mayroon kayo nito tuwing umalis kayo ng iyong bahay kasi po ito po ay magdala po ito ng swerte po sa pera. At kung sa negosyo po, ito ay malakas po ito magdala ng uh, customers, malakas po ito ng binta, makapagbinta kayo ng malaki po sa iyo pong negosyo. At kung ikaw po ay naghanap ng trabaho, mabilis ka nitong matanggap sa iyong trabaho. Kaya maganda po nito guys, mayroon ka nito tuwing umalis kayo kasi matulungan ka nitong makapag-ipon ng mabilis. At kung kayo man po ay nababaon po sa mga pagkakautang, no? Nakakatulong din po ito para mabilis mong mabayaran ang inyong pagkakautang. Kaya guys, uh, panoorin po ninyo ang videong ito hanggang sa dulo po. Ituturo ko po sa inyo ito kung paano gawin. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyo kalimutan, subscribe, and then hit mo na rin yung bell button na yan para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Gawa po nito, kailangan na kailangan, positive ka sa gagawin mo, naniniwala ka na may swerteng darating sa'yo, at naniniwala ka sa pamamagitan nito, matupad mo ang iyo pong mga pangarap sa buhay. Magkakaroon ka dito ng passive income, magkakaroon ka ng maraming opportunity na darating po sa inyo na umpisa na po na magkaroon ka dito ng malaking savings. Makapagpatayo uh, ka na yung bahay at makapag-travel ka. Guys, ang, ang dulot nitong swerte guys, hindi po ordinary, no? At ito po ang mga dapat nating gawin Uh, maghanda po tayo ng cinnamon stick. Ito po ang ating cinnamon stick. Pero kung wala po kayong cinnamon stick guys, cinnamon powder po. Maganda po mayroon kayong cinnamon powder. Ang dami pong gamit po sa cinnamon guys. Kasi maganda sa kalusugan and then nakakatulong din ito na mag-attract ng pera. At ganun din ang ating asin. So ito po ang ating gamitin ngayon. Uh, dapat guys mayroon po kayo nito yung plastic na ganito at pwede rin yung ice wrapper. And then pag mayroon na kayo nito, maglagay kayo ng asin dito po sa loob ng plastic. At um, kumuha lamang po kayo dito ng maliit lamang po na parte ng cinnamon stick. Ganito po. And then ilagay ninyo po kasama ang asin. Ayan. So tatlo po ang ating ilagay dito. Guys, pampaswerte po ito sa mga manaya, no? Ayan, ganyan lamang po. Ganyan guys, no? And then, uh, bago mo ito isara, buksan natin uli ha. Bago natin to isara guys, ayan, uh, mag-wish muna tayo. At before po kayo mag-wish guys, uh, ang gagawin po ninyo, inhale, exhale ka muna. Tatlong beses, inhale, exhale, hinga ng malalim, then inhale, then exhale, inhale, exhale. And then, pagkatapos mong nag-inhale, exhale, ayan, ilapit nyo po ito sa iyong bibig guys. Ipikit mo yung mata mo, ilapit mo ito sa iyong bibig. And then, um, kailangan na kailangan po, alam na alam nyo po kung ano yung wish na gagawin po ninyo, no? Sa pag-wish po guys, sa pagbanggit po ng kahilingan, huwag po tayong gumamit ng sana. So, diretso po. And then, ito po guys, magiging money magnet ito sa inyo, no? So, ang gagawin po natin, ang hilingin po natin guys, ayan, ito po, ganyan po. Hawakan nyo po ito, tapos nakaganyan siya. And then, bulong mo dito. Um, tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa aking uh, bangko, sa aking A T M. Laging pupunuin po ng pera ang aking A T M, ang aking wallet. At sa pamagitan nito, ito po'y magdala sa akin ng tuloy-tuloy na swerte. Unexpected na pera inyo pong ipagkaloob sa akin. Malaking halaga ng pera ang aking matanggap. I claim it, I claim it, I claim it. I believe the power of the universe. I believe the power of the universe. I am a money magnet. I am a money magnet. Mananalo ako. Kung gagamitin niyo po ito sa mga uh, pagtataya niyo guys, sabihin niyo po, mananalo ako sa aking uh, numero na tatayaan ngayon. I wish na mananalo, mananalo ako sa tatayaan ko pong numero. I claim it, I claim it. And then, i-close mo na ito guys. Pagkatapos mo na-close ito guys, ang gagawin po ninyo dito guys, ayan, Ilagay mo ito sa altar, and then tuwing umaalis po kayo guys, ilagay niyo ito sa iyong pong bag. Dapat mayroon ka nito tuwing umaalis kayo ng iyong uh, bahay. Ito pong asin, protection po ito sa kulam, protection sa usog, protection po ito sa mga negative energy at kamalasan sa mga lakad at aksidente. Ito namang cinnamon stick or cinnamon powder, pwede cinnamon powder, pwede cinnamon stick. Ito po, para po ito mag-attract po tayo ng swerte sa ating mga lakad. Ito po guys, pag mayroon ka nito, napakalakas nito mag-attract ng pera. Hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng uh, matanggap mo guys. Magkakaroon ka dito ng unexpected na pera na hindi nyo po inaasahan na magkakaroon kayo ng uh, pangpuhunan. So guys, ano pang hinihintay mo? Positive, positive, positive. And then guys, ang kagandahan nito, pag mayroon ka nito, and then may mga tindahan kayo, maganda ang kinikita ninyo araw-araw pag mayroon ka nito, no? And then, uh, uh, pag sa tingin po ninyo guys, ang pagpalit po nito, kung gusto mo nang palitan, kung sa tingin niyo po uh, medyo uh, wala nang amoy ang ating cinnamon, cinnamon stick guys, mawala kasi ang amoy nito katagalan. Ito, amoyin natin. Pag wala na itong amoy, palitan mo na. At uh, siguro ano pa to ng isang buwan or more than a month, pwede mo na siyang palitan. At gumawa ka ng panibago kasi maganda po mayroon ka palagi nito. Ako guys, marami po akong pampaswerte sa aking bag, sa aking wallet, sa aking bulsa pag umaalis ako. So guys, pag uh, umaalis to, pag umaalis ako, mayroon ako nito sa bulsa ko. Mayroon din ako sa bag kasi ito po uh, nagdala sa akin ng swerte at protection na din. Kaya guys, uh, ano pang hinihintay mo? Ayan, gawin mo na ito. And then, ang paggawa po nito, maganda po ito gawin po. Uh, pwede naman gawin siya any, anytime, pwede gawin, uh, pwede mo siyang gawin kahit anong araw. Pero napakagandang gawin po ito sa araw ng Martes, araw ng Biyernes, sa full moon, at uh, pag umaalis tayo, mayroon tayo nito. Kaya guys, maraming salamat po. Sana po ay makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. Ayan. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe, like, share, and then hit the bell button, bell all, para ma-notify po kayo sa susunod nating mga videos. Thank you so much mga kaswerte. God bless everyone. Swerteng hatid sa inyong lahat guys. Bye-bye po.